Lapitin mo na yung laruan mo. Lapitin mo na. Okay, sleep na tayo. Hina. Pasok mo na dito, oh. Hali. Yan. Yeah, okay, pasok isa-isa. Good boy naman, oy. gipasok. Wow, good boy naman ang baby ko. Ito pa, meron pa, oh. Okay, mo na dun. Ayun pa, oh. Meron pa dun, oh. Good boy, ka, ikaw? Sige na, pasok mo na.